Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng happy birthday si Gino Dungo bukas at kay Camille Mercado at Pastor Nixon Sarmiento ng Gatbuca U M C na birthday sa Wednesday. Gayun din kay Giada Dungo sa Thursday. Happy listening sa ating mga masugid na taga-subaybay, kina Pastor Norbing Ramos, Cecil Torres, Luz Tamayo ng Doña Remedios Trinidad, Ate Levi Diogracias, Pastor Misael de los Reyes ng Bataan, Mary Ann Guzman Gante, Ginena Carney, Josie Tamban, Arceli Capile from Colorado, B. Jenny from Sacramento, California, Benito Nayabi, Baby Lou Soriano, Melanie Peralta at sa mga members ng Gatbuca I R M Church na nagdiwang ng ika one hundred eleventh anniversary. Sa mga nagtatanong, by the grace of God, ang ating pong Unchanging Grace Volume four ay available na sa mga bookstores. Kasama na rin ang National Bookstore at maaari po rin kayong umorder sa Lazada at sa Shopee. Ito po ay Unchanging Grace Volume four. Ito ay three hundred sixty days na devotional sa loob ng isang taon. Ang buhay ay isang pamimili. Life is a matter of choice. May mga pinili tayo na pinagsisisihan natin. Meron naman tayong mga pinili na talagang ipinagmamalaki natin. At may ilan tayong mga pinili na uusigin tayo habang buhay. Napakalinaw ng mensahe. Tayo ay bunga ng ating mga pinili. We are what we choose to be. Sabi nga ng American author na si Graham Brown. Ito ang pagbubulay-bulayan natin ngayon dito sa ating programa. Gagawin nating basihan ng ating pag-aaral ang kwento ni Jesus na nasusulat sa Mateo twenty-one, twenty-eight hanggang trenta y dos. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo twenty-one, twenty-eight hanggang trenta y dos. Ano ang palagay ninyo rito? May isang taong may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at magtrabaho ka roon." "Ayoko po," tugon nito. Ngunit nagbago ito ng pasya at nagtrabaho sa ubasan. Lumapit din ang ama sa ikalawa at ganun din ang kanyang sinabi at tumugon ito, "Opo." Ngunit hindi naman pumunta sa ubasan. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan ninyo, ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae ay nauuna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos, sapagkat naparito sa inyo si Juan at itinuro ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit naniwala sa kanya ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisit tumalikod sa inyong mga kasalanan at hindi rin kayo naniwala sa kanya." May tatlong tauhan sa kwentong ito: ang ama at ang dalawa niyang anak. Inutusan ng ama ang dalawa niyang anak na magpunta sa ubasan upang magtrabaho. Yung nakatatanda ay tumanggi at nagsabing ayaw niyang pumunta. Medyo pasaway. Pero nagbago ito ng isip at piniling pumunta at magtrabaho sa ubasan. Samantala, bagamat nung una'y tumutol, pinili pa rin niyang sumunod. Yung ikalawa naman ay pumayag at nagsabing pupunta siya. Oh, good boy. Pero nagbago ito ng isip at piniling hindi pumunta. Sumatotal, pinili niyang sumuway, bagamat nung unay sumang-ayon siyang sumunod. Tinanong ni Jesus ang mga punong pari at mga pinuno ng bayan na naroon sa templo kung sino sa palagay nila ang nakasunod sa kalooban ng Ama. Iisa ang kanilang sagot. Ang sumunod ay yung nakatatanda, na nang unay tumangging sumunod pero sa kalaunan ay sumunod din. Ang dalawang anak sa kwento ay kumakatawan sa dalawang grupo ng tao. Ang nakatatanda ay kumakatawan sa mga makasalanan na tulad ng mga maniningil ng buwis at mga bayarang babae. At ang nakababata na kumakatawan sa mga debotong Hudyo na tulad ng mga punong pari at mga pinuno ng bayan.
Diretsahang sinabi ni Jesus na ang mga Hudyong naruroon na naniniwalang sila'y mga matuwid ay tulad ng nakababatang anak. Samantalang ang mga makasalanang hinahamak ng mga ito ay tulad ng nakatatandang anak. Wika ni Jesus sa verse thirty-one ng ating aralin. Tandaan ninyo, ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae ay nauuna pa sa inyo na makapasok sa kaharian ng Diyos, sapagkat naparito sa inyo si Juan at itinuro ang pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit naniwala sa kanya ang mga maniningil ng buwis at ang mga bayarang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisit tumalikod sa inyong mga kasalanan at hindi rin kayo naniwala sa kanya. Batay sa ating aralin, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nangangahulugan ng mga sumusunod. Una, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay pagsunod sa pamamagitan ng gawa at hindi salita. May mga tao na hindi sinusuportahan ng gawa ang sinasabi. May mga Kristiyano sa nguso, ngunit hindi sa puso. Ang tawag dito'y lip service. Wika ng American essayist na si Ralph Waldo Emerson, napakalakas ng ginagawa mo na hindi ko naririnig ang sinasabi mo. Ang nakababatang anak dito'y sumunod sa pamamagitan lamang ng salita, ngunit hindi ginawa ang kanyang sinabi. Larawan ito ng kalagayang espiritual ng mga Hudyo na itinuturing ang kanilang sarili na matuwid, katulad ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo. Puro salita, ngunit walang gawa. Hindi nagtutugma ang kanilang sinasabi sa kanilang ginagawa. Kaya ang ating Panginoong Hesus ay nagbigay ng ganitong tagubilin na huwag tularan ang kanilang ginagawa. Wika ni Jesus sa Mateo twenty-three tres, kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniuutos, ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinapangaral. Huwag nating piliin ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo bilang ating modelo. Piliin natin si Jesus bilang ating modelo sapagkat walang tunggalian sa kanyang sinasabit ginagawa.
Piliin natin si Paul bilang modelo ng pamumuhay Kristiyano sapagkat may lakas siya ng loob na sabihin sa unang Korinto onse uno, "Tularan ninyo ako, gaya ng pagtulad ko kay Kristo." Kapag totoong tinutularan natin si Kristo and we practice what we preach, abay may karapanta, may karapatan tayong sabihin sa iba na tularan tayo. Ikalawa, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay pagsisisi ng kasalanan at pagtalikod dito. Ang nakapapasok sa kaharian ng Diyos ay hindi naman ang mga taong walang bahid kasalanan sapagkat wala namang taong walang bahid kasalanan. Ang nakapapasok sa kaharian ng Diyos ay ang mga makasalanang pinagsisihan ang kanilang mga kasalanan at sumumpang tatalikuran ang makasalanang buhay. Nang ipangaral ni Juan Bautista ang tungkol sa kaharian ng Diyos, ang naunang lumapit sa kanya ay hindi naman ang mga pinuno ng pananampalatayang Hudaismo, kundi ang mga taong makasalanan na tulad ng mga maniningil ng buwis na kinamumuhian ng lipunan noon pa man dahil sa kanilang pagiging tiwali. Ganito ang wika sa Lucas tres dose. Dumating din ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo. Sila'y nagtanong sa kanya kung paanong makapapasok sa kaharian ng langit. Guro, ano po ang dapat naming gawin? Tanong ito ng mga taong seryoso sa pagbabagong buhay. Ito rin ang dapat na laging tinatanong natin sa Diyos. Panginoon, ano po ang dapat kong gawin upang maging karapat-dapat sa iyong paningin? Ang sagot sa kanila ni Juan Bautista, huwag kayong maningil ng higit sa dapat singilin. Ang isang madulang kasaysayan ng pamimili sa pagitan ng makasalanan at binagong buhay ay si Sakeo, hepe ng mga maniningil ng buwis. Pinili niya si Jesus kaysa kayamanan. Nang tanggapin ni Sakeo si Jesus bilang kanyang tagapagligtas, pinili niyang talikuran ang isang marangyang buhay na bunga ng kasalanan. Ganito ang deklarasyon ni Sakeo sa Lucas nineteen eight, Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan, at kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na beses. Alam nyo, si Sakeo, handa siyang Tugunan ang higit pa sa hinihingi ng batas. Hinihingi ng batas na isasauli lamang ang anumang nanakaw, ngunit si Zaqueo, ang sabi niya, maka-apat na beses na kanyang isasauli at kalahati ng kanyang kayamanan ay kanyang ipamimigay. Nang dalhin ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo kay Jesus ang isang babaeng nahuli nila sa aktong pangangalunya, sinabi ni Jesus sa one eight seven, ang sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya. Sapagkat alam nilang sila rin ay makasalanan, walang nagkalakas loob na bumato sa babae. Sinabi ni Jesus sa babaeng ito, ayon sa Juan eight onse, umuwi ka na at mula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Kapag tayo'y nagkakasala, ito rin ang sinasabi sa atin ni Jesus, magsisi ka at huwag ka nang magkasala. Tama ang sinabi ni Jesus. Nauna pa si Zaqueo at ang babaeng nahuli sa pangangalunya na makapasok sa kaharian ng Diyos kaysa mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo na itinuturing ang mga sarili na matuwid at karapat-dapat makapasok sa kaharian ng Diyos. Piliin natin ang pagsisisit pagtalikod sa kasalanan kaysa kayamanan at kapangyarihan upang tayo'y makapasok sa kaharian ng Diyos. Ikatlo, ang pagpasok sa kaharian ng Diyos ay paniniwala sa ipinangaral ni Juan Bautista tungkol sa darating na Mesyas o tagapagligtas na si Jesus. Ganito ang wika ni Juan Bautista sa Mateo tres onse. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Ang pagsisisi ng kasalanan at pagtalikod dito'y simula pa lamang ng ating spiritual journey. Hindi pa ito ang magdadala sa atin sa finish line o sa langit o sa kaharian ng Diyos. Pagkatapos nito'y kailangang papasukin natin sa ating buhay si Jesus upang isugo niya sa atin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo para tayo'y maging mga anak ng Diyos na magiging tagapagmana ng kanyang kaharian.
Wika sa Galatia four six, at dahil kayo'y mga anak ng Diyos, isinugo niya ang Espiritu ng kanyang anak sa ating mga puso na tumatawag sa Diyos ng Ama, Ama ko. Ginawa na kayo ng Diyos na mga anak at hindi na mga alipin, at kung gayon, kayo'y mga tagapagmana niya. Piliin nating maging anak ng Diyos kaysa maging alipin ng sanlibutan. Kamatayan ang pinipili ng mabuting nagpakasama, datapwat buhay ang pinipili ng masamang nagpakabuti. Ganito ang wika sa Ezekiel eighteen twenty-five hanggang twenty-eight. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay gumawa, ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya. At ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Kapag tinanggap natin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, pinipili nating maging kamukha niya sa buhay, paglilingkod at kamatayan. Ganito ang tagubilin ni Paul sa Filipos two, uno hanggang singko. Kaya nga, yamang mayroong kasiglahan ang buhay kay Kristo, mayroong kaaliwan ng pag-ibig, mayroong pakikiisa ng Espiritu Santo, at mayroong kagandahang loob at malasakit para sa isa't isa, lubusin ninyo ang aking kagalakan. Magkaroon kayo ng iisang kaisipan, mabuklod kayo sa iisang pag-ibig, at magkaisa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Pagmalasakitan ninyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Kapag pinili nating magkaroon ng kaisipang tulad ng kay Jesus, makapagtatatag tayo ng isang komunidad na ang mga tao'y magpapatalbugan sa paggawa ng kabutihan at malasakit sa isa't isa, kung saan maghahari ang pag-ibig, pagkakaisa at pagpapakumbaba.
Yes, life is a matter of choice. Salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng kalaya at kakayahang mamili sa pagitan ng mabuti at masama. Ang pamimilian ay sa pagitan ng maluwang na daan patungo sa kapahamakan at makipot na daan patungo sa kaligtasan. Wika sa Mateo siyete, trese at katorse. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay, at kakaunti ang nakatatagpo niyon. Kapatid, nasa iyo ang pamimili. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa paalala ng buhay namin ay bunga ng aming mga choices, ng mga pinili namin habang kami nabubuhay dito sa lupa. Tulungan niyo po kami, banal naming Diyos, na lagi naming pipiliin ang iyong anak na si Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.